Administrasyon, kung paano yan.
Ayan, ganyan po, kainit yan. Oh. Isa pa, isa pa.
Isa ba, isa ba, isa ba?
Oh.
Kita niyo po.
Kita nyo. Ngayon po, si Kuya Eric ay maglalakad ng walang tsinelas. Paalam po ang gamit niya. Siya po ay isang Mongoloid kaya niya sinusubukan to. <laughs> Dali. Ayan na po. Ayan na po. Ayan na po. Ang tagal niya. Masisira na ang cellphone ko. Oh. Ayan, nabasang-basa na po yung cellphone ko sa ulan. <laughs> Agawa niya po. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Paano mo pa? Pakita mo pa. Pakita mo pa.
<laughs>
I tried for go, go,
Mukhang walang nagbago.
Ano ba experience ko, Eric?
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Dali, salita ka na.
Oh, it's so hurt, man.
<laughs>
Look, go at it, man.
Okay, tama na na.
This man, tapos, no? No.
Nasaan? Ay, ayun.
<laughs> Think I'm okay, man.
Yun, nakita niyo may guhit. Yan yun siya. Okay na yan. Luto na po ang pana.
Okay, tara na.